Ayan, magandang hapon mga kaisla. So, nandito nga pala kami ngayon sa may bukana ng ilog. At magtataan nga pala kami ng trap or panghuli ng alimango or hipon. Pain ko lang pala dito ay inihaw na nyog at yung igat na nahuli ko pa nakaraan. So nilagay ko lang sa lata para hindi siya makain kung sakaling may pumasok man. Ayan, at na-set up ko na nga pala to. So bali dalawang beses ko pa lang tong magagamit. At nung unang gamit ko nga ay sa bundok ko nilagay. So legit naman siya dahil nakahuli siya ng mga hipon.
Ayan o. Lalaki ng hipon. Oh. Ito yung unang try natin dito.
At yun nga pala yung nahuli ko sa ilog nung unang try natin na pagkakabit ng trap. Medyo malalim nga pala tong ilog na to, kahit maiksi lang. At sa mga oras na to guys ay low tide pa yan. At alas 6 na rin ng hapon, so palubog na yung araw. Kaya maingay na yung mga kulisap or kuliglig. Diba ang sakit sa tenga? So kung hindi talaga ako magbo-voice over ay hindi nyo talaga maririnig yung boses ko dyan dahil sobrang ingay talaga nila pag palubog na yung araw. Ayan, at dyan nga ay tinatali ko lang sa ugat ng bakawan. Baka kasi pag high tide ay madala siya ng agos palabas. At ayan nga, nung natali ko na ay yung isa naman yung ikakabit ko dito lang sa may kabilang side naman. So sana walang makakita or walang makialam kasi may naglalambat din dito pag araw. So babalikan ko rin to bukas ng umaga. Bali kasama ko nga pala yung pamangkin ko dito. At siya yung naghahawak ng cellphone ko. So medyo madilim na talaga niyan kaya ganyan yung camera. At dali-dali lang namin naisipang ilagay. So dito ko lang itatali sa may nakabarang puno ng nyog. Bali tigkabilang side lang sila. Ayan, nilagyan ko lang ng pabigat dyan para sakaling malakas yung agos eh hindi bumaligtad. Saka itinali ko lang siya. So nakita ko lang yan sa online at Sinubukan ko kung talagang legit nga at nung unang kabit ko naman ay hindi tayo napahiya dahil may mga huli akong hipon. Hindi ko na lang na-videohan yun dahil unang try ko nga lang at madali ang kabit lang din. So dito tayo magsusubok kung talagang papasukan ka ng alimango. Dito kasi sa bukana na to ay talaga meron ding mga nagpapakitang alimango. At yung isa kong tropa dito ay nakahuli ng dalawang alimango sa pang gamalang ng kamay or pagkukutkot sa butas. Bali ito nga pala yung ginawa ko pa nung nakaraan at padalawang beses ko pa lang din yan ikakabit. So pang alimango talaga yan at nahuli nga pala nakaraan yan ay ano yung isdang kung tawagin dito ay bulig. So isang piraso lang kaya inalpasan ko na rin. At dito ko naman siya itataan sa may mismong gitna lang. So bali kabilang side at sa gitna lang. Tatlo lang yung itataan ko na yan. Bali itutusok ko lang yan dyan sa may gitna. At sana walang maglambat o mangilaw ngayong gabi para hindi nila makita yung ating tinaan or yung ating mga trap. Ayan nga, kung matatanaw nyo yung labas dyan ay dagat na yan, lubog na rin yung araw. So babalikan ko rin siya bukas ng umaga pag low tide. So sana makahuli. At ang target natin dito ay alimango talaga kung papalarin may pumasok sa ating trap. So hanggang dito na lang guys, at abangan nyo na lang yung susunod na upload natin kung sakaling makakahuli nga. At medyo malalim lang yan, dinadaanan ko na yan at puro bato yung ilalim. So hanggang dito na lang guys, at abang na lang kayo sa next nating upload. At yun lang guys, maraming salamat. Thank you, bye bye.